Morning, mga kaprobinsya. For today's vlog, tayo po ay pupunta doon sa ating bangladuan. Yung nakita nyo sa likod ko. Magtitiba tayo ng saba doon kasi gulang na yung bunga. Kaya pwede natin tibain. So tara, let's go! Mga kaprobinsya, punta tayo doon. Hanap tayo ng, oh, last week nakita natin doon na alanganin pa tibain, pero ngayon pwede na yun. Ano, malawak dyan natin ng mga saba, mga kaprobinsya. Ito mga ano natin, no? Sweet banana or senyorita. Medyo makapal yung mga baging dito. Busy tayo. Mag-isa lang po tayo. Nasabi ko nga lagi. Tara guys, char. Salamat tayo. Almost 80% na po yung ating saba dito nagbubunga, mga kaprobinsya. Kaya lang, medyo matagal-tagal to ma-harvest yung matiba yung ano, saba, mga kaprobinsya. Nasa 4 to 6 months bago magulang yung bunga, mga kaprobinsya. Ano, marami nang pupuso. May nagbubunga din. Ano, marami nang nagbunga. Ayan sila. Yan, dami na dito. Nasa 300 pieces yung tanim natin dito, mga kaprobinsya. First, unang tiba natin dito, mga kaprobinsya. Or pangalawa na ata. Hindi natin natandaan. No, may nagpupuso pa. Malalaki tiba natin, mga kaprobinsya. Saka maganda, kasing ganda ng jowa niyo, char. Ayan o, yan na siya, oh. Ayan. Kita ko na.
May ahas to.
Ha?
May ahas.
Diin? Malaki. Saan?
Sa saging mo to? Sa may bunga?
Oh, may ahas pa daw. May nagbabantay pala ng, May nagbabantay ng ating saging dito, mga kaprobinsya.
I-zoom ba? Ayan, oh.
Ang ganda nga yan. Yan ang i-zoom natin.
Kita yan, oh, naka ano.
Yan, oh. Kita mo yan. May ahas. <laughs> Ang ganda yan. Binabantayan niya ang ating saging para hindi manakaw, mga kaprobinsya. Ang talino niya, may kakampi tayo dito.
<laughs>
Yan, oh. Oh, i-zoom natin yan, oh. May ahas yan, oh.
Ingat.
Yan. Ingat kayo sa pagnanakaw dito. May nagbantay ng saging ni Kaprobinsya Tantan. Ayan. Di ba? Sige, bantayan mo lang yan, mga idol. Ano, hindi manakaw ang ating saging. Yan, mga kaprobinsya. Titibain na natin to. Nasa dalawang buwig tong gulang dito, mga kaprobinsya, eh. Yan. Sa hindi pa pala naka-subscribe sa aking channel, mga kaprobinsya, please like, share, and subscribe. At pindutin niyo rin ang notification bell para update kayo sa mga upload ko. Salamat po.
So, medyo mabigat-bigat ito mga probinsya kasi ang lalaki. Tamaan ako. Ito, butang na din, may ba? Labas ko probinsya niya. Okay lang. Pagit naman na siya. Ay, okay na siya. Pagit na. Yeah. Ang talaga. Tapon, tapon. Okay na. Ayan mga probinsya, tinamaan yung subuan niya. Pero okay na yun. Lapit mo. Ito mga probinsya. So, ganda yung ating unang tiba dito. Ito sa ating Banglid 1 sa laki ang bigat to. Ah! Guys, ang bigat mga probinsya. Laki, laki, laki. Ah. Hindi ko kayanin mga probinsya to ah. Ang bigat. Ay, ang laki oh. Yan. Ito yung resulta ng ating blessing sa ating paghihirap mga probinsya. Binigyan tayo ng malaking blessing. Tsaka ang bigat. Ito mga probinsya, yung tiba natin. Parang malaki pa sa katawan ko to.
Ang surot.
Ito yun. Ito ba mata ito vlog ya? Ito, malaki pa sa katawan ko. Ang bigat.
Yabo.
Galonggi. Probinsya oh. Oh, kasing tangkad ko na pag nakaupo ako. Grabe, ang laki.
Ang laki ng piling, oh.
Laki ng piling mga probinsya. Bilangin natin yung ano, ilang piraso.
Ayan, oh.
Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24 mga probinsya yung isang piling.
Sige, pe.
Target mo yan kapag may marami kang anak, isang dosina, sobra pa.
Dalawang dosina.
<laughs> Dalawang dosina para makakain ito mga probinsya ng aking tanim na saba. Isang piling pa lang yan mga probinsya. Ilang piling to? Isa, dalawa, tatlo, apat, apat, walong piling mga probinsya. Isa walong piling pa lang yan. Ilang pamilya makakain yan? Isa-isa lang.
<laughs> Ang dami.
At lagay yan. <laughs> Para abot na isang barangay, char. <laughs> So that's all for today mga probinsya. Thank you for watching. Bye.